Dito naman tayo sa okra. Yan. Pagkaganda ng bunga. Dami, maliliit nga lang siya pero marami na siyang bunga mga idol. Kailangan natin ng itak. Yan oh. Press na press. Diba? Sarap ng gulay. Lulutuin mo bagong pitas. Diba? Mamaya mag-ihaw tayo. <laughs> Continue na. Kailangan natin ito kasi masira pagka pinuwersa mga idol. Dami siya. Meron pang isang kabatiti. Ayan. Isang ano. Maliit lang siya pero napakarami niyang bunga. I miss some more and love. Yeah.
Yan, diba? Napakasarap masisingo nga gulay mga idol. Okra kayo dyan. <laughs> Pang-ulam namin mamayang tanghali mga idol, oh, di ba? Fresh na fresh, lagay natin sa timba. Yan. Sana hindi masira yung ano, yung bulaklak. At titingin pa tayo kung ano pang merong pwedeng gulayin dyan na available na gulay mga idol.